Isang magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Bale, narito na tayo sa spot kung saan tayo mamumutok dito sa Sapang Bayan. Hahanap lang ulit tayo ng mapupwestuhan natin dito. Eh, ang bala ko dito, pumesto muna sa, ayan, dito sa may patay na bayabas mga ka-fishing hunting. Sana swertehin tayo rito at nang hindi na tayo malipat. Ayan mga ka-fishing hunting, di pa rin tayo nakaset up. Bago muna tayo mag-set up mga ka-fishing hunting, ah, shout out muna tayo. Ayan, shout out sa mga viewers natin at sa mga subscriber natin. Ayan, shout out kay Maylin Padilla ng Kapalangan, Jomer Cruz. Ayan, shout out sa inyo. Ah, shout out din po kay Edwards at kay Raymond Santos. Maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong mga pag-share ng aking video. Ayan, paano mga ka-fishing hunting? Ah, pwesto na tayo para malaman natin kung makakahuli tayo rito. Ah, update ko na lang po kayo doon sa taas ng pwesto natin pagka andun na tayo. Yan mga ka-fishing hunting, akyat na tayo. Yun, sayang oh, may bulig pala sa gilid kaagad mga ka-fishing hunting. Dahan-dahan muna tayo. Yan mga ka-fishing hunting, akyat na tayo rito sa puno. Yan mga ka-fishing hunting, puputukan natin. Kaya lang malabo ang tubig. Yan mga ka-fishing hunting. Pero tsatsaga-tsaga pa rin tayo rito kahit na isang oras. Tignan natin kung makakahuli tayo rito. Pag uh, ala, hanap ulit tayo ng panibagong pwesto natin. Ayan. Pero wala pa ako nakikitang lutang. Yan mga ka-fishing hunting, may parating. Umayos pa ng pwesto mga ka-fishing hunting.
Yan, tinamaan natin. Yan. O, kalaban lang pala natin dito, damo. Yan, tanggal na mga ka-fishing hunting. Yun. Yan mga ka-fishing hunting. Unang isda natin to. Yung una natin putok na wala eh. Ayan, oh, pulahan. Pulahan ng tilapia rito mga ka-fishing hunting. Oh. Pero ganda ng ano niya, ng size niya. Oh. Let! Tinamaan kaya natin ito mga ka-fishing hunting. Yan, tinamaan natin. Yan, pula. Pula na naman. Ayan mga ka-fishing hunting, pula na naman yung nadali natin. Yan. Yan na nga ba ang sinasabi ko?
Nawala na. Asaan na? Ito ba pala? Yun. Tamaan natin. Takbo na ang malayo. Pulahan na naman mga ka-fishing hunting. Yan o. Pulahan na naman yung nadala natin. Ganda ng kulay. Tinamaan natin mga fishing hunting. Eight.
Eh, lalagutin na lang natin to mga ka-fishing hunting. Ay, puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Kaya medyo malayo. Ayun. Yun, taanan na lang natin. Nawala na naman. Ayan, patataanan na lang natin mga ka-fishing hunting. Wala. Yun. Yun, tihaya siya mga ka-fishing hunting. Saktong-sakto yung bagsak ng bala natin. Ay, ayun, tihaya. Ginamitan na natin ang pinagbabawal na technique. Ah, dali siya ng pabagsak na tiraw eh. Kaya mga ka-fishing hunting. Mukhang nauluhan eh. Kaya ano eh. Yun oh. Good size mga ka-fishing hunting. Yan oh. Laki. Yan mga ka-fishing hunting. Tapos na tayo mamutok. Nakahuli naman tayo ng pang-ulam. Pakikita ko na po yung huli natin. Mga ka-fishing hunting, ang huli natin. Resulta ng ating pagtsatsaga. Ayan. Mag-uwi na tayo ng pang-ulam. Salamat po sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood nitong video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.